Isang empleyado, sinisante dahil sa pagpapakain niya ng mga aspin sa labas ng kanilang restaurant. Isang kwento ng kabutihan ang nauwi sa hindi inaasahang pagtatapos ng 5 taong pagseserbisyo ng isang restaurant server matapos siyang sinisante dahil sa kanyang kabaitan sa mga asong kalye o aspin. Ang empleyadong si VhalSardia, na kilala sa kanyang malasakit sa mga hayop, ay hindi na makakapagpatuloy sa kanyang trabaho matapos niyang pakainin ang ilang aspin sa labas ng restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Sayang ang 5 taong pagseserbisyo ng isang restaurant server dahil bigla na lamang siyang inalis sa kanyang trabaho dahil sa umano'y pagpapakain niya ng mga aspin. Ibinahagi ni VhalSardia sa kanyang post ang video kung saan ay pinapakain niya ang isang aspin sa labas ng restaurant na kanyang pinagtatrabahuhan. Ngunit imbis na makatanggap ng papuri ay isinumbong pa umano siya ng supervisor niya sa kanilang HR na naging dahilan upang tanggalin siya sa trabaho. Ayon kay Sardia ay hindi naman talaga niya mapigilan na hindi pakainin ang mga aspin na nag-aabang ng mga tirang pagkain ng kanilang restaurant dahil isa siyang natural na doglover.
Maraming salamat sa 5 taon na aking pagtatrabaho bilang isang food server. Ngunit sa isang video na inupload ko last time, ito rin ang dahilan upang i-report ako ng aking supervisor sa aking opisina na nagdulot ng aking pagkatanggal, wika ni Sardia.
Hindi ko po kasi napigilan na sila ay bigyan ng pagkain kaya't madalas ang ginagawa ko ang pagpapakain sa kanila off-duty or break time ko, dagdag pa niya. Nakatanggap din umano siya ng tawag at mga text mula sa kumpanya at pilit pinapirma ng isang dokumento. May pinapapirma po sa akin na against ako sa nakalagay, so hindi po ako pumirma, na galit yung HR at sabi niya magtatagal daw kami dito sa loob ng office, aniya. Nagpatawag ng other employee, pinasara at pinabantay ang pinto para hindi ako makalabas sa office, dagdag pa niya. Ang ganitong uri ng pagtrato sa kanya ay nagdulot ng takot at pangamba kay Sardia, na sa kabila ng kanyang kabaitan ay tila wala nang nagawa upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Makatarungan ba ang pagkakatanggal ng empleyado sa kanyang trabaho, mga ka-Trend Vibes? Just comment below.